Simpleng ulam ideas na naman po ang aking isi-share sa inyo ngayon. Hi Kabamba! Magluluto naman tayo ngayon ng sinigang na bangus at hipon sa bayabas. Kaya tara at samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto, at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Kahapon pala ay nakapasyal ako kung saan ako pinanganak sa Pozorrubio, Pangasinan. At doon ako nakakita ng bunga ng bayabas. At salamat pala sa aking pamangkin na si Arlene na siya ang nanungkit. Maliban sa bangus at hipon na pangunahin nating sangkap, ito pa yung aking ibang gagamitin. Kamatis, sibuyas, luya, siling panigang, at syempre itong bunga ng bayabas at dahon ng kangkong. Wala na itong paligoy-ligoy pa, Kabamba. Tara at umpisahan na natin magluto. Dito sa aking pan na may tubig ay nilagay ko lang dito yung mga sangkap, yung bunga ng bayabas, luya, kamatis at sibuyas. Akin lamang itong tinakpan at pinakuluan. Nung habang kumukulo ito ay akin naman dinurog itong kamatis para talaga namang lumabas yung natural na katas nito. Habang kumukulo ito ay talagang amoy na amoy mo yung bayabas. Pagkatapos naman ng pagpapakulo ko sa mga ito ay nilagay ko na dito yung bangus. Pinahati ko na to sa apat dun sa aking suki sa bayan. Apat lang dahil apat lang naman kaming kakain. Pagkalagay ko naman dito sa bangus ay napansin kong medyo kulang yung nalagay kong tubig kaya nagdagdag ako dito ng konti. Dahil alam naman natin na ang masarap dito sa sinigang ay itong sabaw niya. At nilagyan ko ito ng patis panimpla. Akin na muli itong tinakpan at papakuluan hanggang maluto na itong bangus. Sa oras na ito ay luto naman na itong bangus kaya nilagay ko na dito yung hipon. Hindi ko talaga sinabay yung paglagay dito ng hipon dahil hindi naman kailangan matagal yung pagpapakulo natin dito sa hipon. At isinunod ko na ring nilagay dito yung ating siling panigang. Muli ko itong tatakpan at papakuluan lang ito ng 2 minuto. Kabamba, kung nanonood ka pa hanggang dito, baka di ka pa nakapag-follow dito sa aking page, pwedeng paki-follow or like mo naman po ang Bamba's Kitchen. Yun eh kung gusto mo lang naman, Kabamba, na i-follow yung aking page. Advance thank you sa'yo. Huwag niyo pala kalimutan itong tikman para ma-adjust nyo yung lasa. Ako ay nagdagdag ako dito ng kunting asin dahil medyo matabang yung timpla nito. Knorr sinigang mix naman yung aking nilagay dito na pampaasim. Dahil hindi naman talaga maasim yung nilagay natin dito na bayabas. Maglalasang bayabas lang itong ating sinigang. Kaya kailangan pa rin natin maglagay dito ng ating pampaasim. Dahon ng kangkong naman pala yung aking nilagay dito na gulay niya. Pwede naman dito kahit talbos ng kamote o kaya pechay. Kunting pagpapakulo na lang dito ay talagang luto na yung ating sinigang na bangus with hipon sa bayabas. Sana ay muli niyong nagustuhan itong aking na-share sa inyo na simpleng ulam ideas for the day. Kaya ano pang hinihintay mo, Kabamba, magluto ka na rin ng ganito. Magsandok ka na ng kanin at sabay-sabay na ulit tayong kakain. Salamat sa panonood, Kabamba! Hanggang sa muli!